Magandang araw mga bata! Ngayong araw ay magbabasa tayo ng mga kwento. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang ating unang kwento ay pinamagatang Ang Bakasyon. Sabay-sabay nga, Ang Bakasyon. Malapit na ang bakasyon. Masasaya ang mga bata. Maglalaro sila. Pinakahihintay nila ang bakasyon. Ulitin nga natin mga bata. Malapit na ang bakasyon. Masasaya ang mga bata. Maglalaro sila. Pinakahihintay nila ang bakasyon. Ang susunod nating kwento ay pinamagatang Ang Alaga ni Mario. Basahin nga natin mga bata, Ang Alaga ni Mario. May alaga si Mario. Matabang mataba na ito. Malapit na niya itong ipagbili. Oink, oink, malungkot na sabi nito. Ulitin nga natin mga bata. May alaga si Mario. Matabang mataba na ito. Malapit na niya itong ipagbili. Oink, oink, malungkot na sabi nito. Ang susunod naman nating kwento ay pinamagatang Kaarawan ni Nanay. Sabay-sabay nga, basahin nga natin, Kaarawan ni Nanay.
Kaarawan ng Nanay. Naglinis ng bahay ang kuya. Nag-ayos ng mesa ang ate. Nagluto ng pagkain ang tatay. Ginulat nila ang nanay. Sabay-sabay nga, ulitin nga nating basahin mga bata. Kaarawan ng nanay. Naglinis ng bahay ang kuya. Nag-ayos ng mesa ang ate. Nagluto ng pagkain ang tatay. Ginulat nila ang nanay. Ang susunod naman nating kwento ay pinamagatang Ang Bangka ni Romy. Sabay-sabay nga nating basahin. Ang Bangka ni Romy. Kumuha ng isang malaking pirasong papel si Romy. Nilupi-lupi niya ito. Nakagawa siya ng isang bangka. Pinalutang niya ito sa tubig. Ulitin nga nating basahin mga bata. Kumuha ng isang malaking pirasong papel si Romy. Nilupi-lupi niya ito. Nakagawa siya ng isang bangka. Pinalutang niya ito sa tubig. Magaling mga bata! Hanggang sa muli!